Ang kulang na lang sa akin talaga tali. Tanong, saan ang taling ni Nora Aunor? Kanan o kaliwa? Wow! Ngayon, ready. Candidate number 1. Hop. Turn. Hop. Pose. Tatlong pose. 1, 2, 3. Wow! <laughs> Kamot talaga sa ulo yung ama, oh.
Ko alang-alang sa paglakad mo sa lansangan sa kapaitan ng krus sa iyong kabaw-babaw.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Leonida Agapay.
May kaibigan ako, Vilmanian. Pucha. Nagka-diskusyonan kami. Ang sabi sa akin, "Robert, you're a trash." Ayan, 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 nagluluto tayo ng fried chicken na pagkadami-dami. Marami pa. Marami na rin naluto dito. Meron tayong bisita, mag-ama from Batangas. Yan. Wow! Ngayon, ready. Candidate number 1. Hop. Turn. Hop. Pose. Tatlong pose. 1, 2, 3. Wow! <laughs> Kamot talaga sa ulo yung ama, oh.
Nalagyan ng piso eh.
Mwah! Umao na kayo ng umao, ha? Umao na kayo ng umaw. Lahat na dumadaan, inaaw-awan. Nya. Okay. So magandang araw po sa inyong lahat. Bisita natin ang aking apo na si Madi na Batangueña. Mamaya magba-vlog kami. Tingnan ko ang iyong ano, Batangueña accent. At ngayon po ay ikaapat na taon ng pagkawala ng minamahal kong inay. At sumama po kayo, meron tayong konting padasal at kaya tayo may mga chicken, meron tayong konting handa para sa mga magdarasal at sa ating mga kapamilya. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Liligo pa ako. <laughs> Okay, so bumili tayo ng kandila and then marami pa tayong asikasuhin. Papunta pa tayo sa, ano, dadaanan ko yung pansit. And then sinabi ko sa mga magdadasal ay 30 minutes pa more. Ako munang pumunta ron dahil siyempre mas gusto natin tayo mauna. Sinigurado ko na yung tent. Okay, nandun na. And then pinagamasan ko na ang inay kahapon pa. And then chairs, pinagbilin ko na rin doon sa Memorial Gardens. Ano pang kulang natin? Ano pang nakalimutan ko?
Pansit.
<laughs> Pansit. Dadaanan natin ang pansit ngayon, okay? Si Ate Malen. Tapos ito na tayo dadaan para mag-adan si Ate Malen. Okay, let's go! Ah!
May bulaklak na akong binili ha, baka bumili pa kayo.
Ano?
May bulaklak na akong binili, papunta na dyan.
Oh, so sige, kandila, nakabili na ako kandila. Okay, lalagay na. Pupunta na kami doon. Dinaanan ko na yung pansit ngayon. Okay, bye-bye. Okay, so meron din tayo ilang pamigay para sa ating magdarasal. Ando na raw si Ate Malen. So inaasahan kong darating si tropa ni Ate Malen, pamilya ni Ate Malen pala, at pamilya ni Kuya Lito. Yung iba namin kapatid ay nasa Batangas at Manila. Yung ibang kapamilya pala, wala na nga pala si Kuya.
Ano lang po ako dito ng yelo.
Lagyan natin ng yelo. Yan.
Hi!
Hello, Maddie.
Ito po si Lula.
Sana meron. Yan, dinala namin ang picture ng inay. And,
Naggalap po ako.
Anong tawag dito?
Nalab ko po to, Lola.
Ay, buti naman. Kakatuwa.
Ito po yung unang pinaka-love na love kong number one na Lola sa buong mundo. Number one po siya kasi maganda siya para sa akin.
May tubig pa daw dito.
Ay, yun lang.
Doon na lang 7-Eleven.
Healthy. Okay? It's too much healthy. This healthy is too much good.
Ah, wala pa rin naman.
Ay, andyan na pala mga tatay.
Wala pa.
Ang bilis.
Sina Ira. Andiyan ang tatay mo, nauna pa.
Kala ko tayo mauulo. Sila pala.
Kaya nga. Ayan, stop lang muna ito tayo para lang din sa
Bababa lang po ako. Bababa lang po ako.
mga bata.
Hi, Bella.
Hindi kayo umupo sa mga galing sa bilad.
Oh, bunso. Oh. Bless kayo, bless.
Oh, bless sa Lola.
Oh, bless.
Hindi ang bless dahil marumi ang kamay ko.
Bless, bunso. Ah, tapos na, bunso. Okay.
Hello.
Very good.
Marumi ang kamay ng Lola, ha? Kapag nila ang bless.
Ayan o. Saan?
Ah, huwag na tayo mag-soft drinks, tubig na lang lahat.
Saan mo ito ilalagay ang
Ayun si Ira, nandiyan na rin si Ira.
Ang mesa bunso na din eh.
Dito ang magdadasal.
Ay, kasama na na Twinkle yon. Yan ang Kuya Lito. Ano ga? Yellow lang naman eh. Ano? Yellow. Ano pa? Huwag na tayo mag-soft drinks ha. Yellow na lang. Ano pa? Tapos ayun lang. So, kasya na ba yung...
Ayan, nadagan na na yung dito. Huwag kakapit sa mga tagiliran bago kakapit ng pagkain, ha?
Mga bata, huwag kayo maingay mamaya pag nagdadasal, ha? At ang upuan para sa mga matatanda na magdadasal. At tayo ay di doon sa extra upuan mamaya.
Ito na. Na-sterilize na ito.
Mga nandiyan na.
Yan ang sinasabi ko. Ito na.
Abi!
Ah, ayan.
Kamay na pinakuan ng mga pakong ipinagdalita mong masakit.
Kaawaan patawarin ang kaluluwa
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Yulida Gaba Ilagan sa Purgatorio. Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong nabuksan sa saksak na isang matalim na sibat at binuwan mo at patawarin ang kaluluwa ni Yulida Gaba Ilagan sa Purgatorio.
Kaawaan patawarin ang kaluluwa ni Yulida Ilagan sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan sa kapaitan ng krus sa iyong kabaw-babaw. Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Yulida Gaba Ilagan sa Purgatorio.
Kaawaan patawarin ang kaluluwa ni Yulida Ilagan sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mo mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan patawarin ang kaluluwa ni Yulida Ilagan sa purgatorio.
Patawarin ang kaluluwa ni Yulida Gaba Ilagan sa Purgatorio. Sinipi sa isang panalangin ni San Agustin. Reyna ng mga apostol, dinala sa pagpapalipahan sa iyo. Tulad sa korderong walang sala, ipatawad sa kanya, alang-alang sa walang katapusan mong awa, ang mga kasalanang nagawa at nabuhay sa iyo magpasawalang hanggan.
Ari sa inyo, ay di kayo na mag-share kasi magkaiba sila. Ayan, tigisa kayo. Pag ano nyo lang, i-mix nyo lang ho.
Ah, sige, mamaya may mix ko na lang. Man!
So, ilang ba? 17? Parang hindi kaya. Ari na lang sa inyo.
Huwag naman kay Tuobit, ay kayo naman ay
Ikaw ay matalino na eh. <laughs>
Sino?
Hindi. Ay, ang magsushoot.
Ayun, mamaya kakainin, unahin niyo yung mga pagkain yan.
Saan po?
Nanay, oh, ari po.
Mag-alala, boss.
Tita.
Ganda pa ang naman yan.
Huwag daw mag-alala, boss, sabi ni Rin.
Malamig. Meron.
Wala na nga palang bata, ano?
O, tayo, babalik ko lang ako.
Kompleto nga pala.
Tita Mali, kain na kayo din.
Okay, kain na na ah.
Di ba rasta nakabayano? Bayadi ko kayo dyan.
Ate!
Bayadi, bayano.
Kain, kain, kain kayo, kain. Sarap tingnan pagkagulo sa pagkain, ano? Sarap sa puso.
Uy,
Kayo doon.
Dito kain na.
Bye, Nay, Nay.
Kain kayo.
Love you.
Dapat nilagyan mo ng konti sa plato.
Ano nilagyan mo, Rine?
O, yung dalawa, kapitan mo.
Alis na dyan, anak. Kumuha ka ng iyong ano, bigyan mo ng pizza pa ito.
Kaya nasa ano to manok?
Kanina, isa mo pa.
Spaghetti ko dyan. Sabi mo kumuha pa nga isa.
Ayan, so may dadalang pizza si Ira, si Meldy.
Dati nga. Madi, ano gusto mo? Pizza doon, ang dalawa dali. Zero.
Ikot na ikaw doon po.
Oh, alin nasa dyan?
Okay, naghihingi ng mga pictures. May mga pictures nga pala ko kanina. So, humihingi ang mga pamangkin ko at mga apo at magpo-post yung mga yan. Ay, nako. Ang bilis. 4 na taon agad ang inay. Alam niyo ba na hanggang ngayon ay umiiyak pa rin ako? Oo. Minsan tumutulo na lang ang luha ko kasi pag naiisip ko siya. Yung, especially mga moments na tutulog ka na, tapos kung ano naman pumapasok sa isip mo, biglang lalabas ang inay. Ay, nako. Hirap. Ang bilis nang mawala ang inay sa mga bago natin taga-subaybay. Ang ating pong pag-angat bilang Robatology ay malaki ang push na naibigay ng inay. Kasi nung mag-post ako ng video call namin, siguro sa mga pangalawang beses, ay milyon-milyon. Hindi ko alam kung meron pa. Hindi ko alam kung meron pang ganun na video call nyo ng nanay nyo na aabot ng ganun karaming views. So, yun po. Ibang klase. So, malaki naging impluwensya ng inay sa akin. Sa aking pagiging Robatology. Although, bago dumating yung mga ganong mga punto na may vlog kami ng nanay kasi long distance relationship ng mother-daughter. <laughs> Ay, nawala ako. Nawala na ako. Ay, nako. Kanina napahingi ako ng sorry kasi minsan nakakalimutan ko, ang tatay nga pala nandito rin. <laughs> Kaya hingi ako ng sorry kanina. Sabi ko, sorry, kasi nakakalimutan ko siya minsan. Nakakahiya naman. Etong food na to, idea nila to. So sabi ko, sige ko, kung isang pamahiin o isang tradisyon o isang bagay na wala namang mawawala, go. Yun. Nung mawala ang inay nun, parang naglagay din sila ng food. Hindi ko nalala kung ano nangyari after that. Kagaya nito, hindi ko alam kung itatapon o hahayaan na lang siyang kainin ng mga ibon dyan, makishare sa inay, mga ganun. Hindi ko, wala akong idea. Nakalimutan ko itanong.
Hi, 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 hi. I love you, Inay. I love you, Tatay. <laughs> Ayan. Ang tatay naman ay birthday sa May 10. Matanda ng 10 taon ang inay sa kanya. Gusto ko na rin isabay sa vlog na ito ang aking pagkalungkot sa pagkawala ni Nora Aunor. Maaaring sabihin na iba, ano ba na pakialam Nora Aunor sa buhay mo? Malaki ho ang impluwensya. Hindi ko ito masyadong pinagsasasabi, pero dito sa amin, ang laki ng impact nun sa akin. Ayon sa kanilang pagkakaalam at sa kanilang nararamdaman. Ako ho ay tinatawag, hindi ko binavlog to. Ewan ko ba kung bakit hindi. Ang tawag sa akin ng aking mga kaibigan, mga close friends and close relatives, yung iba. Ang tawag sa akin ay Nora Aunor. Or Ate Guy. Hindi lamang siguro dahil singer din ako, marami kami magkakapareho. Siguro napapansin nyo rin, kagaya ng iba kong mga, feel ko naman napapansin din ako ng ilan namin mga kapamilya, na medyo eccentric ako, ang aking karakter. Strange minsan, weirdo minsan, shy, kahit nasa public tayo, Norang Nora. Ang dami kong shy moments. Balik tayo, lumayo na tayo. Ayun, so yun, marami kami pagkakapareho ni Ate Guy, pero ang pinakapangunahin talaga dyan, ako'y nagpa-fangirling na kay Nora Aunor simula pa ng bata ako. So, teenager si Nora, siguro mga 5, 6, 7 years old ako. And naglalagay na ako ng mga ano sa wall, nagkakatoto ng Nora-Nora kasi noon naman comics lang at radyo. Kami magkakapatid, hindi lahat kami parang isa sa amin, yung bunso namin parang Vilmanian. Yun. And pag may mga radyo, ini-introduce si Vilma, si Nora, at iba pa mga sila Esperanza Pabon, at Perla at mga ganon. Sino nakaka-relate sa mga pangalan yun? <laughs> So yung, ako na mismo yung gumagawa ng palakpakan. Ibinibigay ko lahat ng pinakamalakas sa palakpak kay Nora. So yung palakpak ko, dito ko kinukuha. Kaya ko yung dati, yung parang crowd. Yung crowd yung sumisigaw, yung gano'n. Kuha ko yung dati eh. So binibigay ko yung pinakamalakas sa tunog palakpakan kay pag Nora. And now, Nora Aunor and Tirso Cruz III. <laughs> Tandang-tanda ko yun. Hanggang sa ano, nag-high school, siyempre tatago mo na yan. Lalaki ka. Walang Nora-Nora, walang Vilma-Vilma. Dapat mga Jaworski. Dapat mga FPJ ang <laughs> Hindi ka pwede magsabi ron na Noranian ka. So yun, nung college na ako, doon ako unti-unting ikinabit sa pangalang Nora Aunor ng mga kaibigan kong Bex. Alam na nila na ako'y Noranian. Eh, nakikipagbalitaktakan ako. That's why nauunawaan ko yung mga kabataan ngayon na nakikipagbalitaktakan, bardagulan sa social media. Nora Vilma, ay, naranasan ko yan. Pero mas may control ng konti kasi medyo objective ako eh. Pag alam ko medyo may mga weaknesses si Nora, may mga alam, may mga hindi magandang decisions, may mga mali projects, feel ko mali projects, na baka makaano sa kanyang career. At tapos may mga magagandang ano rin yung mga kalaban, like sina Vilma, ina-appreciate ko. Hindi ako yung talagang makikipagla. Ang dami. Kaya kahit sa politika ngayon, ang daming gano'n na bulag. So, ganun. Hanggang sa, yun na nga, nakikipagbalitaktakan ako hanggang sa may kaibigan ako, Vilmanian. Putya. Nagka-diskusyonan kami. Ang sabi sa akin, "Robert, you're a trash." <gasps> Diyos ko. <laughs> Eh ako pa, papayag ako. Sabi ko, "Ernie, you are garbage!" <laughs> Di ba? Mas latiti, mas makalat, mas mabantot, mas mabaho, mas namamasa-masa pa <laughs> na basura. <laughs> Ah, ay nako. Natatawa na lang ako sa mga ganun. So ganun ako. Nakikipagbalitaktakan talaga ako. That's why yun, nakagisnan ko na talaga yung Nora. Ate Guy ang tawag sa akin. Nora! Superstar! Ayun, superstar. Ate Guy! Ayun. So nasanay na ako doon sa salitang superstar, Nora, Ate Guy. Naging kakabit ko na. Nora kasi is not just a star, not just a big star, not just a superstar. She is an icon. She is a legend. At the age of 23, she was already producing quality films. Sa sarili niyang bulsa, siya yung nagpo-produce. Di ba, anong asa mo sa mga 23, 28, 25 years old ngayon? Di ba, sa mga pang-commercial movies lang, arte lang ng arte. TV at pelikula at stage. Pero si Nora nun, sa ganung edad, lumilikha na magagandang pelikula. So, ipinagpapalit niya yung mga materials makakapag-maintain ng kanyang kalidad sa box office para sa makakabuluhang pelikula. Di ba? So, yun pa nagpadagdag sa kanyang pagiging henyo, sa kanyang pagiging legend, sa kanyang pagiging artist. Kinilala siya hindi lamang dito, kundi nakareceive siya ng awards and recognition mula sa mga international award-giving bodies.
And she conquered it all. Sabi ko na nga sa Facebook. All. As in all. Ano pa naman ang mga sinasabing sila yung mga multimedia star and everything. Siya talaga. Na-conquer niya yung theater. Na-conquer niya yung radio. Pati na rin ang pelikula. Pati na rin ang telebisyon. Print. May mga comics na Nora Aunor ang pangalan. May mga comics sa Superstar. Diba? Lahat, concert scene pa. Nagko-concert siya, diba? Music industry. Eh, di, lahat. Sino? You name someone na nagawa lahat yon. Eh, ang pagpaproduce pa ng pelikula. Idagdag pa yon, di lalo nang di nakahabol ang kung sino man ang gusto mong sabihin. So, hindi na dapat ikumpara si Nora Aunor. She is incomparable. Ibang klase talaga. That's why hindi ako nagkamali. Kung pagkakaakala man ng kaibigan ko dati na yun na ako'y basura sa pag-idolize kay Nora, pues, bigo siya. Anyway, magkikita na naman sila doon. <laughs> Kasi nawala na rin si Kumaring Ernst. Ayun, so kung nasaan man si Miss Nora Aunor ngayon, ay sana po ay kapiling niyo. Alam kong kapiling niyo ating Panginoong Jesus. At sana po ay marami pang mga tumulad sa inyo sa paggagawa ng mga dekalidad na pelikula. And Nora Aunor, ay nako, she will remain the face of the Philippine entertainment industry sa kabuuan. And she's a national artist. Yung pagbibigay sa kanya ng parangal, nakakapangilabot na hanggang sa kahuli-hulihan, iba. Iba ka. Mas nakatulong pa rin. Kasi naipakita sa publiko kung ano ba yung ibinibigay na parangal sa mga national artist. Hindi kasi masyadong nabibigyan ng documentation yung iba mga national artist na nawala na. Hindi ganitong kasing garbo, hindi ganitong kasing open, hindi ganitong kasing ang daming nag-aabang or something. Ibang klase talaga to kay Nora na hanggang sa huli. Superstar. The best pa rin yung naibigay sa kanya. At naipakita niya. Iyon. Siguro lahat naman tayo ay lahat naman tayo naging fan in one way or another. May mga fan ng action stars, may mga fan ng bold <laughs> films, taas ang kamay. May mga fan ng drama films, may mga rom-com, may mga ganon. Kaya alam kong nauunawaan ninyo ako.
Sa aking pagmamahal kay Nora Aunor, particularly sa isang artista na kagaya niya, na doon mo ibubuhos ang paghanga mo, ah. Doon mo sasabihin, hindi ako nagkamali. And I'm proud. Yun, di ba? Pero don't get me wrong, I watch movies of other stars, like movies of Vilma. I appreciate yung galing niya sa mga pelikulang Relasyon, Broken Marriage, Sister Stella L. Hindi ako gano'n na common Noranian ako, wala na, sarado na ako sa iba, hindi. Sa politika, gano'n din kayo dapat. Lumalakas ang hangin, inay. <laughs> Ako nandini pa, hindi ko kayo iniiwan. <laughs> So, yun. Tribute sa inay at tribute kay Nora. At alam ko nagkausap kami minsan ng inay, gusto rin niya si Nora Aunor. Yun. Ay, inay, wala na po si Nora. Wala na. Ang kulang na lang sa akin talaga, tali. Tanong, saan ang taling ni Nora Aunor? Kanan o kaliwa? Comment na kayo sa baba. Walang mag-Google search, ha? <laughs> I love you, Inay. I love you, Tatay. And I love you, Nora. Nora Aunor. So, yun. Tatay, I love you, Inay. Tatay, I love you, Inay. Ako na may halos araw-araw nandito. O, sa totoo lang, halos araw-araw. Mabibili mo sa daliri ang wala ako dito. <laughs> Ayun. So maraming salamat sa inyong pakikinig, sa aking pagiging Noranian at sa aking pagmamahal sa aking mga magulang. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.